Simulat sapul pa lang, sir, pangarap ko na talaga maging isang military.
Hey, what's up, mga ka-amaze? Welcome to my YouTube channel. Once again, this is Amazing Marine Vlog. At ngayong umaga, mga ka-amaze, ay mag-interview tayo, mga ka-amaze. Kakausapin natin yung isang striker, mga ka-amaze, na naghingi sa akin ng tulong na pupunta siya dito sa Maynila at kung pwede hanapan natin siya ng pwede niya mapag-strikeran. Kasi, mga ka-amaze, gustong-gusto niyang mag-apply sa Philippine Marine. So, ang ginawa ko naman, at syempre alam naman natin, malalaman natin later on as we go along na kakausapin natin siya, malalaman natin yung mga reasons behind kung bakit nga, mga ka-amaze, gustong-gusto niya talaga pumunta dito sa Manila kahit pa malayo siya, galing siyang Mindanao, mga ka-amaze. But before we continue, mga ka-amaze, gusto ko muna, syempre, yung i-shout out yung mga nagpa-shout out sa atin, mga ka-amaze. So, unang-una dyan, yung mga applicants din na nag-approach sa atin na kung pwede i-shout out natin sila sa next vlog ko. So ito na, mga ka-amaze, unahin natin si Mark Hill Ayuhan de la Torre, syempre, from Camarines Sur. At nandyan din si Mark Lister Aragon Pajares from Labo, Camarines Norte. At si Marco Bayrante Kiopa ng Dalikahan, Lucena City, Quezon Province. So ayan, mga ka-amaze, tawagin na natin siya. So ayan, mga ka-amaze, nandito na siya, yung ating kakausapin ngayong umaga, mga ka-amaze. So I'm very thankful kasi binigyan niya rin tayo ng time at pumayag siya na kausapin natin. Siyempre, para at least mai-share niya rin, meron din siyang ma-inspired na katulad niya as applicants. So, please, pwede ka ba magpakilala?
By the way, I am Ranulfo Kiontulan Jr., laking tubo taga Mindanao sa Barangay Bagong Silang, Mabuhay, Zamboanga, Sibugay. Ako po ay nagsapalaran po dito sa Manila kahit hindi ko po alam kung ano yung bukas o ano yung nadatnan ko dito. Pero para po sa pangarap, gagawin ko pong lahat. Alam niyo po, mga ka-amaze, sir, yung nagpaalam po ako sa uncle ko, sa auntie ko, sa mama ko, sa papa ko, sa lolo't lola ko.
Okay.
Lungkot po sila lahat kasi ano, mahal po nila ako at ayaw po nilang malayo ako sa kanila. Pero para sa pangarap po, gagawin ko pong lahat. Kahit anong lungkot pa yan, titiisin ko po.
So, ayan.
Ay, sir.
Oh, syempre, gano'n naman talaga yung reasons natin eh. Kumbaga, gagawin natin yung lahat, mahirapan man tayo, sacrifice tayo yung sarili natin. Syempre, mga ka-amaze, para sa pamilya natin. When it comes to family, syempre dapat, kasi ganun eh. Basta alam na natin yung given na talaga yun na kaya nating isakripisyo yung sarili natin for the sake of our family. Di ba? Tama ba ako?
Tama, tama, sir.
So, nung nagpaalam ka, ay, anyway, paano mo ba ako nakita or something, paano mo ako na i-chat or paano mo ako na-contact? Sige, can you please, pwede mo bang ikwento sa mga ka-amaze natin?
Simulat sapul pa lang, sir, pangarap ko na talagang maging isang military.
Oh.
Tapos nag-take po ako ng AFPSAT noong September 10, nakapasa po ako. Panay search po ako sa Sa Dipolog po, sa GRMSU Dipolog.
Saan ka pala nag-take ng AFPSAT? Sa Dipolog, okay.
Panay search po ako kung sino po yung makakatulong sa akin kasi alam ko po sa sarili ko kapag ako lang po, alam ko pong hindi po ako makakapasok. Kaya kailangan ko po talaga ng tao makakatulong sa akin. At nag-search po ako for ano, exam for IQ reviewer sa YouTube. At yun nga po, sa awa po ng Panginoon, nakita ko po yung video niya at <clears throat> sinubukan ko pong i-search yung Amazing Marine Vlog sa Facebook.
Vlog,
At yun po, nag-chat po ako sa inyo. At sa awa po ng Diyos, at sa awa niyo po, nireplyan niyo po ako.
So, siyempre meron akong page eh. So, nagulat nga ako kasi may ano, anyway, hindi lang ikaw kasi yung mga naghingi sa akin ng tulong. Napakarami po talagang mga applicants naghahanap ng mastrikeran, ganito, ganyan. But then, yun nga mga ka-amaze, hindi naman tayo basta-basta lang din naman na mag-ano kaagad, magbibigay ako ng ano, ng mga suggestions, nagbibigay tayo ng mga informations, but then, kasi nakikita ko sa iyo yung ano, parang nakikita ko sa iyo yung sarili ko sa iyo din eh. Before, nung nag-uumpisa pa lang din ako na pumasok. Kasi, ano din, yung hirap ng buhay. Tapos, nakunikwento mo sa akin yung buhay mo. Kaya I'm very thankful na pumayag ka rin na makausap kita para at least marami pa tayong ma-inspire na mga applicants natin since January na naman ngayon. Mas maganda kasi ngayon, mga ka-amaze, na mag-start tayo ng application natin na January na, di ba? So, kasi tuloy-tuloy po yan eh. Tuloy-tuloy po yung pagtanggap ng ating recruitment sa mga applicants. Mula man sa AFPSAT, Then IQ. Pero asahan din naman natin kasi may mga applicants pa naman na hindi pa natatapos for deliberations, mga ganun. But then, kumbaga, napakarami lang ngayon siguro na quota kasi nga siyempre panibagong taon. So may quota yan ng 2024. So, yun nga, sinasabi ko ulit na mas maganda na mag-apply today. Focus lang tayo sa ano natin, sa applications natin. Huwag tayong ano, yung magpasa tayo pero hindi naman tayo nag-e-effort, gano'n. So dapat pag nagpasa tayo ng mga application natin, kumbaga balik-balikan din natin. Hindi lang yung antay natin na porket sinabihan na tayo na okay, just wait for the text, just wait for the call, or ganito. Mas maganda na sometimes puntahan din natin ulit at itanong yung ano natin, yung anong status ng applications natin. So, yun nga, balik tayo. Di ba, ano, hindi ka kinabahan na baka sabi, baka hindi ka ba nag-isip na baka lulukuhin kita dito pagdating dito, hindi kita i-entertain? Kasi first time mo, ano yung <laughs> anong feeling mo kasi first time ka na nakasakay ng eroplano, ganun. Hindi ka ba nag-doubt? Or nagdadalawang isip?
Hindi po. Sa sarili ko po, hindi po. Pero yung pamilya ko, yung mga tao na kausap ko, sinabihan nila ako nga, hindi ka ba nag-aalala sa sarili mo?
Okay.
Tapos pupunta ka sa Manila, yung ikaw lang, wala kang alam doon. <clears throat> Alam mo ba kung sure na ba yun na susunduin ka ni sir, ni sir? Tapos ko nga, para sa pangarap ko naman yun eh. Diyos na pong bahala kung anong bukas ko ron.
So, at least maraming maraming salamat sa iyo kasi ano yan, yung sa siyempre sa tiwala din niya, mga ka-amaze, no. Siyempre, hindi pa kami nagkita, hindi ko rin siya kaano ka text ko lang siya sa ano ko, sa page ko. Nag-uusap kami doon at binibigay niya yung mga informations niya. So, sakto lang, mga ka-amaze, kasi meron siyang skills na marunong siya magupit. Ayan. So, yan nga, mga ka-amaze, no. Kung meron kayong mga skills na pwede ninyo magamit, yan, isang stepping stone din ninyo na magamit nyo yan upang maano kayo, ma-entertain kayo dito or maano natin, ma-cater natin dun sa mga striker natin. So siya, marunong siya maggupit. Tamang-tama, mga ka-amaze, kasi yung barbershop sa loob ng camp ay nangangailangan ng personnel na marunong magupit. So, kinausap ko yung nagmamanage na kung pwede, kung naghanap ba sila ng striker na marunong magupit. So, saktong-sakto siya, mga ka-amaze. At siguro, para talaga sa kanya. Kaya, pumayag ako. Sinabihan ko siya na, sige, pwede kang pumunta dito, mag-book ka ng ticket mo at akong bahala na magbibigay sa'yo ng Pwede mo mapagstihan, ma-strikeran, ganun. So, magugupit siya. So, makikita nyo yan dyan, mga ka-amaze, sa barbershop. Pag once na makapunta kayo dyan, magpagupit kayo, makikita nyo to. Oh. Kasi baka dyan pa kayo makapagpagupit sa kanya. So, ayun. So, by Sunday, ayan, pwede na natin siyang ibigay sa ano, ibigay doon sa tao na mag-ano sa kanya, doon sa barbershop. Ayan. So, doon na rin siya magstay. Libre na rin yung kanyang food. Ayan, doon na rin siya matutulog. Doon na rin siya magpahinga. So, yung gagawin niya lang is magupit. And at the same time, mga ka-amaze, pag striker ka, syempre, ano siya, kumbaga yung papers niya, pwede niyang lalakarin. But definitely, after niya maglakad ng papers niya, oh, ano siya, magugupit siya. So, ayan mga ka-amaze, di ba? Katulad nito, a striker, pero yun ang kanyang trabaho. Mas maganda. Oh. So, ano yung feeling mo?
Ano, masaya. Masaya na may lungkot.
Siyempre, <laughs> masaya kasi ano.
Masaya ako kasi nakapunta na ako rito. Malapit na yun sa akin yung a-applyan ko. Yung center na ano, papasahan ko ng requirements. <clears throat> Malungkot kasi napalayo sa ano, sa pamilya, sa mamahal sa buhay. Pero lahat ng yan, titiisin ko. Kasi kung hindi pa lang dahil sa hirap ng buhay namin, hindi ako pupunta rito. Yung mama at papa ko, magsasaka lang po kasi. Kahit may lagnat, kahit masakit yung ngipin, nagsasaka pa rin ng ano, ng niyog.
Yes.
Nag-aani ng palay. Tapos, ang hirap talaga ng buhay namin.
Pero sa inyo din ba yung lupa? Sa inyo ba yung lupa na sinasaka niyo?
Hindi. Hindi sa amin yan. Binabantayan lang po namin. For how many years na po kami nagbantay dyan?
So,
Maliit pa lang po kami. Diyan na po kami lumaki ng lupang binantayan namin. Ayun nga, dati, ano lang, kinakain namin, ano, saging, kamuting kahoy, at saka yung palaw.
mm. So, oh, it's a normal thing talaga yan. Naranasan natin yung ganong mga kahirapan, no?
And
At, syempre, alam ko, ay, ano ba yung pinanggalingan mo? Nasa island ka pa? Parang gano'n.
island, yes sir.
Napakalayo talaga. Far flung.
Sa Mabuhay po. Island.
Island pa yun.
Island.
So, malayo sa, kumbaga malayo sa city. Parang gano'n.
Malayo po. Malayo sir, malayo po talaga.
Ah, okay. So, <laughs> basta ang ma-advise ko lang sa'yo, gagawin mo lang ng kung anong inuutos sa'yo, gagawin mo lang. Kasi alam mo ba yung mga secrets ng mga strikers natin? Ang lamang lang nila, ang age lang nila ng mga striker compared dun sa mga walk-in applicants din natin na umuwi sa labas or something, nagbo-board. At least kung striker ka, kumbaga well-informed ka, pag in case of what na merong mga changes, merong information agad. Kumbaga, alam mo na kaagad kasi nandito ka sa loob ng camp or nandyan ka sa loob ng camp, di ba? Kumbaga, alam mo yung mga galawan, tapos nakikita mo yung mga ginagawa ng military every now and then, at least, kumbaga, namumold yung mind mo, namumold yung sa isipan mo, nandyan ba, nabubuo agad na, ah, ganito pala yung dapat na mga attitude, kumbaga, makakapag-adjust ka someday. Alam mo ba, pag nakapasok ka, alam mo na eh, madali ka mag-adjust. Ma-adjust mo na kaagad, ma-adapt mo na kaagad yung mga ginagawa, yung attitude ng isang military. Ganun. 'Di ba? Kasi nga nandyan ka na eh. Nakakasalamuha mo na sila eh. 'Di ba?
Yes.
O, yun lang kaibahan kasi syempre civilian ka pa, kaso lang nandyan ka. 'Di ba? So yun yung ano mo, yun yung kakaibahan. 'Di ba? Kaya nga ginawa ko to, mga ka-amaze, yung ano, ginawa ko to, yung kinausap ko siya kasi at ipinakita ko sa inyo, mga ka-amaze, kasi gusto ko talagang yung mga ibang ano, gusto kong malaman ninyo, mga ka-amaze, dun sa mga ibang aplikante natin na hindi talaga ano, hindi talaga hindrance, kumbaga, hindi talaga sagabal yung kahirapan ng pamumuhay natin pag may pangarap tayo. Kasi ano lang, ako, sinakripisyo ko yung ano ko, yung life ko, yan, for the sake of my family, yan. Ganun. Pero anyway, I'm so happy, I'm glad kasi yung sa future natin, syempre pag nasa government tayo nagtatrabaho na pa, maraming mga benefits, ganun, marami tayong opportunity ba, kumbaga na maibibigay kasi sa government tayo, di ba? Libre yung hospitalization natin, yung mga parents natin, yung mga dependents natin, oh, in case of what, kaya natin silang dalhin sa hospital kasi meron tayo namang hospital na katulad dyan sa AFP hospital natin, oh, meron tayo sa Biluna, like that. Tapos dito naman, meron namang Naval Hospital wherein pwede natin silang ipa-cater. Yan. Diba? Yung mga dependents natin. So, at saka maganda talaga pag sa government, nakatulong ka na nakaserve ka na sa bansa natin. Tapos, same also with sa mga Filipino citizens pa na iba natin na matutulungan natin, yan, maproteksyonan natin, di ba, mga ka-amaze? So, ano pa ba yung pwede mong maano? Ano pa bang, sa feeling mo ba? Ano ba yung feeling mo na, pero ang sinasabi ko lang sa'yo, huwag mo masyadong madaliin. Ganon. Dapat, kumbaga, prepared ka dapat yung sarili mo. I-prepare mo yung sarili mo. Kasi kung mag-IQ ka, mahirap kasi mabagsak. Mag-antay ka pa ng 6 months, maraming months ka pang antayin. So dapat, kumbaga, Pag nagkuha ka ng exam, dapat sigurado mo talaga ipapasa mo. Yun lang yung masasabi ko sa'yo. So, dapat review, review, review. Ganun lang. Huwag ka mag-stick doon sa ano lang. Nasabi mo, ay, kakayanin ko yung ganito, ganyan. So, dapat review kasi yun lang naman yung ano natin eh. Yun lang naman yung, kumbaga, babaunin mo. Oh, na sandata. Para pag napasahan mo kasi yan, yung pangarap mo talaga, matutupad mo talaga. Oh, at doon na makakatulong ka na sa pamilya mo. Baon na baon mo yun, dala na dala mo yun pag uwi mo sa inyo, pagbalik mo sa inyo. 'Di ba? So, ano pa ba yung pwede mong ma-share sa mga ka-amaze natin na nanonood? Pwede mong ma-share sa mga katulad mo rin na aplikante?
Pwede, sir.
Oh.
Sa mga katulad ko dyan ng aplikante na may balak mag-military or balak na mag-apply, oh, marami man sa atin na mahirapan sa pag-apply kasi dahil lang po sa kahirapan. Ako po ay hindi po nagsisinungaling sa inyo. Ako po ay tunay po na mahirap. Hindi ko po alam kung ano po ang pupuntahan ko dito. Hindi ko po alam kung ano pong bukas, ano pong nag-aabang po sa akin dito. Pero dito po sa puso ko, gustong gusto ko po talaga maging isang military. Iniwan ko po yung pamilya ko na umiiyak. At ako rin po, muntik na po akong maiyak. But I want to fulfill my dream.
Yes.
It is because to my family. Hindi ko po gusto na yung pamilya ko mahirap, tapos ako din po, tatanda rin po akong mahirap. Gusto ko po na ako po yung puputol sa kahirapan po namin. Gusto ko po na may isang tao na puputol po sa kahirapan namin. Gusto ko po yun na ako po yung tao na yun. Ano po nga, medyo malayo pa kasi ako. Kasi, ano, umpisa pa lang po ako, aplikante pa lang po ako.
Umpisa ka pa lang,
Magpapasa pa lang po ako ng mga requirements, but always lang po, tiwala lang po tayo sa Panginoon. Sabi nga ng Panginoon, all things are possible with God, at nothing shall be possible with God. So, tiwala lang po sa Diyos at tiwala sa sarili. Kahit anong hirap pa yan, kahit anong pagod pa yan, kung ipagsasatiwala natin sa Diyos, lahat yan matutupad.
Yes. So, alam niyo ba mga ka-amaze, napakaganda ng kanyang sinabi niyo, di ba? Anyway pala, ito si, ano, si
Ranulfo po, sir.
Si Ranulfo, ito pala is, ano din siya, graduate siya, 4-year degree siya. Yan, graduate siya ng business sa administration. Sa anong school nga?
Philippine Advent College.
Sa Dipolog.
Sa Sindangan.
Oh, sa Sindangan. Ayan, sa Sindangan. So, doon siya nag-graduate. So, time will come, yun nga sinasabi ko sa kanya, kung gusto niya talagang maging officer someday, much better na mag-exam muna siya kasi nakapag-exam na siya ng ano, kaso lang hindi siya umabot sa category ng for OCS, ganun. So, that is why doon siya sa EP na belong. So, tuloy lang, sabi ko ganun. Kasi time will come, pwede niya naman yan i-pursue yung pagiging officer niya kung may balak siya someday. So, yun, well said at napakaganda ng iyong sinabi. So, hopefully, mga ka-amaze, ayan, yan yung isa nating applicant na naman. So, sa ngayon, naghanap din ako ulit ng isang aplikante, pero ang hinahanap naman namin na magiging striker, ano, black belt naman siya, taekwondo. Sa binabanggit ko lang yung hinahanap namin ngayon na striker is black belt taekwondo, taekwondo black belt. O, or something marunong mag taekwondo. PM nyo lang ako sa aking page, ayan, kay Amazing Marine Vlog, at i-inform ko kayo at pwede ko kayong pa-strikerin doon sa naghanap kasi nagsasabi sila sa akin na kung pwede daw ako maghanap ng striker na marunong or a black belt, taekwondo black belt. So, yun lang mga ka-amaze. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta kay Amazing Marine Vlog. At syempre, gusto ko talaga magpasalamat sa lahat ng mga applicants na nag-support sa akin, sa mga civilians din na mga kanilang family, relative, friends na nag-support sa akin at shinare yung mga videos ko and everything kasi unti-unti po tayong lumalaki, unti-unti po tayong nag-i-improve. Ayan. So, naging monetize na rin tayo ni YouTube. So, hopefully, yung first natin na sahod, kahit hindi ko pa alam yun kung magkano man yan, maliit man yan o malaki, but I'm very thankful, nagpapasalamat talaga ako sa inyo, mga ka-amaze, sa walang sawang pagsuporta ninyo sa akin, mga ka-amaze. So, meron ka pa ba? For the last time, meron ka bang sasabihin?
Meron po, sir.
Sige.
<clears throat> Ito po ay para sa mga aplikante na katulad ko po, sir.
Okay.
Ako magbibigay lang po ng isang motivational na ano, salita lang po para sa kanila.
Okay.
Para po sa mga katulad kong aplikante dyan na gustong pasukin ang mundo ng mga military. Tapos kayo po ay huwag mawala ng pag-asa or mabahala. Ang sinabi ko kanina, tiwala lang po sa Panginoon. Lahat ng bagay ay hindi imposible kung ang Diyos po ang ating pong pagtitiwalaan. Alam ko po na mahirap. Mahirap talaga pag tayo lang po. Ba't walang mahirap pag may Diyos po tayo? Laban lang po, laban lang.
Yes, laban lang tayo sa mga pangarap natin. At syempre, yun nga, meron talagang kasabihan nga nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Syempre, magbigay tayo ng ating paniniwala, yung tiwala natin sa Poong Maykapal. But samahan natin yan ng Ano, gumalaw tayo.
Gawa.
Oh, yes, gumalaw tayo para at least yung mga pangarap natin matutupad natin. So, yan lang, mga ka-amaze. Maraming maraming salamat talaga, mga ka-amaze. Thank you. At see you again next time, mga ka-amaze, on my next video.